Hello guys! Samahan niyo akong tikman natin yung napakasarap na batchoy ng Gold Bulkers Cafe. Eto nga pala ay matatagpuan dito sa Belison, Antique.
Kaya tara, samahan niyo akong papasok para makapag-order tayo ng batchoy. At sa dami-dami ng pagkain na pwede nating pagpilian, batchoy talaga yung aking napusuan.
Dahil namimiss ko kasing kumain ng special batchoy. At marami pa nga silang ditong pwedeng i-offer tulad na lamang ng samgyupsal, rice meals, burgers, sandwiches, pizza, and many more. At meron din silang malawak na area at kasyang-kasya dito yung buong pamilya o buong barkada. At syempre, habang hinihintay natin yung order, mag-selfie-selfie muna tayo. Char! Kasi tayo mga Pinoy, mag-selfie-selfie muna or picturein yung pagkain bago kumain. Kahit gutom na gutom na. O diba? Sinong nakaka-relate yan? Sige nga.
Anyways, shout out nga pala sa aming friend na si Ma'am Jen. And happy, happy birthday sa'yo. At i-follow nyo po siya guys sa kanyang Facebook account at suportahan din natin ang kanyang mga content. Tara na, simulan na natin ang pagtimpla ng ating batchoy. At eto na nga, tuwang-tuwa na ako dahil matitikman ko na ang kanilang special batchoy. At unang higop pa lang nga, sabaw na sabaw ka na agad. Charot! At sa halagang seventy-five pesos nga, sulit na sulit na ang kanilang batchoy. Sabaw pa lang at ang laman nito, mapapasabi ka talagang batchoy ito at hindi lumi. Charot! At sa sobrang sarap nga nito, ako ay napapaubo. Charot! At ito lang po for today's video. Salamat sa panunood!